Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Nabanggit pa nga sa diskusyon na ito na kung hindi naman dahil sa Kalingap ay hindi naman makikilala si Ate Erica. Kaya naman dapat nagkaroon siya ng utang na loob sa kanyang mga pamilya, lalong-lalo na sa Kalingap, at hindi niya ito dapat iniwan. Dahil ito nga ang rason kung bakit siya namamayagpag at kung bakit nakilala ang pangalan niya ng mga manonood at ng mga sponsors.
Kapatid ay nagkaroon ng ugnayan at maaaring ito ang dahilan kung bakit inayawan ang Kalingap.
Oh. Totoo po yan. Opo.
O, di ba?
Oo.
So ngayon, ano ang tawag sa kanila?
Oh.
Sobrang talino.
Sobrang talino daw.
Matalinong matching.
Yon!
Di ba?
Matalinong matching. Bakit po, mga kalingap? Alam mo yung matalinong matching? Matalinong matching. Sabi ni Bopil yan, matalinong matching. Alam niyo, gusto mong kumain ng hinog na mangga. O mangga po, mangga kahit hindi hinog, ha? Gusto mong kumain ng mangga? Paano kaya gawin ko dito? Eh may mga matching. Unggoy. Batuhin yung unggoy, batuhin niyo po yung unggoy. Batuhin yung unggoy. Kukuha ng mangga yan. Mangga. Babatuhin ka rin yan. Ilang matalinong matching, mga kalingap, ha? Magaling din Bopil talaga mag-reaction dito, mga kalingap. Magaling si Bopil talaga.
Dito pa lang sa binunyag ni Tita, nagpapatunay na talaga kayo ay sinungaling.
Yon! Sinungaling kayo.
Di ba sa Erica? Yung inyo kasinungalingan na sinasabi ninyo na magpupokus sa pag-aaral.
Ah. Ah.
Di ba? Gaano kasinungaling at idinamay pa si Lolo.
Sus.
At sabi nga daw ay ni Lolo at ni Lola ay focus muna sa pag-aaral.
Ah.
Pero sabi nga ni Tita, alam nila na ang lahat ng iyan ay kasinungalingan na kahit sila binabatikos, inuusig, kinukutya ay nilulunok ang lahat dahil pamangkin nila si Erica at si May.
Oh. Alam nila. Ah.
Naiintindihan si Tita dahil kumbaga pinagtatakpan dahil kadugo pa rin.
Ah.
No. Iniiwas doon sa kahihiyan. Dahil minsan nga meron tinatawag, meron sinasabing ang kasinungalingan ang magpapalaya sa sarili pero walang lihim na hindi na bubulgar.
Ah. Nabubunyag. Ayan, okay.
Siguro talagang iniadya ng Panginoon na kayo ay masilaw sa sponsor, sa pangako, sa pera, para kayo
Aptik to, alam mo mga kalingap, itong si Bopil, aptik to kayo. Yan ang vlog, yan ang reactor na aptik. Aptik yan. Ano mo aptik? Mamaya-maya lang, no, after ko mag-vlog, mag-live na yan.
Ay, mag-live. Magawa niya ng reaction video. Thumbnail na ako niyan.
Sa pagpapatuloy ay talagang isinasadula pa ni Kalingap Val Santos Matubang ang possible na usapan nila Sir Jun A, Ate Erica, Ate Sheila May at ng tita nila Ate Erica na nagagalit kila Ate Erica at sa kanyang kapatid na si Sheila May. Grabe, at hanggang patagal ng patagal ay mas lalo nga nagiging intense ang away nila at parang mas lumalala pa ito at parang wala nang planong magbati ang mga ito sa isa't isa.
Ito ba? Hindi, yung iba dyan, si Birador, patulog-tulog. Wala man yung mga ganyan. Jesus. Ito si ano po, alisto ini si Bupil. Sa isang araw, nakatatlong reaction video yan. Bupil! Ah, Bupil! Magpa-coke ka naman. Magpa-coke ka naman. Eh, abtik man ka. Mamaya, ikaw na yung reaction video. Mga hapon yan. Tapos madaling araw, mayroon na naman yan. Tapos sa tanghali, mayroon na naman niyang ilabas na video. Yan oh. Yan si Bupil po.
Ay malihis sa Kalingap dahil ang motibo ninyo, ang layunin ninyo ay hindi makatao, nasisilaw kayo sa mga pera o sa mga material na bagay.
Masipag yan ay. Sa pera. Ayun.
Di ba? Salamat naman. At talagang nakaiwas or kayo mismo ang gumawa na kasinungalingan.
Ah. Oh.
Nilinlang ninyo ang Kalingap, nilinlang ninyo ang mga tao sa mga pagpapanggap ninyo na kung ano-ano. Okay na rin yan. Dahil kayo mismo ang nagdadala ng kahihiyan at hindi ang Kalingap.
Ah.
Kaya walang pwedeng isumbat sa Kalingap.
Oh.
Kahit kayo ay na-vlog, kung hindi man kayo napabahayan, problema nyo yan dahil kayo ang umayaw, dahil nasilaw kayo sa matatamis na salita or sa pera ng sponsor.
Ayan, okay. Oo.
Di ba? Ngayon, nababas ang pamilya niya, kaya naman si Tita ay ibinulgar at marami pa raw po yan na iba.
Ah, totoo yan. Ay, Rio Rio, shout out. Maraming salamat kay Rio Rio. Hello muna sa lahat. Hello kay Ray, kay May, also kay Inday Ziba, Rio Rio, Bewley Sadolfo, shout out. And Regan's TV, Walastik, Yaputput Vlog, Phil Martin, Inday PB, shout out. Donato Franco Jr., magandang morning. Jennifer Itaw and P. Martin. Sa lahat po ng ating mga viewers, mga kaibigan, alam niyo po bilang isang Kalingap leaders, mga kaibigan, eh ilahad tayo mga hindi karapat-dapat, yung mga hudas.
Hindi ko pwedeng pabayaan mga kalingap, mga kaibigan, yung mga bagay na ito. Kasi tayo po ang namumuno sa buong team ng
Nasabi nga dito ni Kalingap Val na dapat talaga ay napag-uusapan ng mabuti ang mga issue na ganito, sapagkat kapag hindi kaagad ito na-settle ay may posibilidad daw na gayahin pa ito ng iba katulad na lamang ng nangyari kay Ate Erica. Posible daw kasi na gayahin pa ito ng ibang Kalingap Angel kapag hindi naman nila nalinaw ang tunay na dahilan at hindi pa nasisettle o naayos ang away.
Ating ibulgar at isawata. Hindi ako ang may gawa ha. Yung mga naglabas ng mga video. Ipi-play ko lang po sa ating live ang mga video po nila. At mula doon sa live nila mga kalingap, ilalahad natin yung buong katotohanan. Dahil kung hindi natin yan isasawata, parang apoy, kakalat yan. At gagayahin po ng mas maraming mga beneficiaries at mga Kalingap Angels. Gagayahin nila. Halimbawa, pinabayaan mo si Erica. Ay, baka yung iba dyan, gagayahin nila. Magpawakwak din sila. Direktang makipag-ugnayan sa sponsor. Bawal po yan. Bawal na bawal po yan. Sa guidelines, rules ng Kalingap. Bakit po? Sapagkat kung hindi dahil sa Kalingap, hindi ka makikilala. Ngayon, mag-bypass ka. Tulad niyan, ining kay Reyna. Anong ginawa ni Vincent Caliada? Bypassing. Binaypass si Supermac na siyang scouter. Aba, yung sabi daw po, yung kwarto sa kanya dumadaan. Yan po ay hindi yan tinatangkilik. Hindi yan tinatangkilik. Yung ganon. Bypassing yan. Eh, dapat yan, eh, tinanggal na yan eh. Eh, inaanak pa natin yan. Pero bigyan niyo ng chance mga kaibigan, baka magbago pa ito. Bawal pong tumanggap ng kwarta mula sa sponsors kung hindi ka ang scouter. Dapat ikaw ang scouter dyan. Nangangalaga. Eh ba tumatanggap ng kwarta? Hinayaan ko lang at inaanak ta. Ninang! Ninang! Ay, Jesus, Ginoo, Ninang. Pero bigyan natin ng chance mga kaibigan, no? Baka hindi na niya ulitin. Pati yung lote daw, doon daw galing, doon daw po yun sa kanila yung lote. Sa part 3 po ng Rina natin mga kaibigan, pag-usapan po natin yan. Salamat po sa ating lahat. Babay muna, pangsamantala, mabuhay. God bless po mga kalingap. Alauna na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!